Mm, good morning mga kasyakil. Ito yung crane namin. Yan ang crane. Yan ang crane. At saka yung mga tangke na aming bubuhatin. Yan. twenty-six piraso tong tangke. Yung natapos namin ngayon ay sampu, pang dose pa yung bubuhatin namin. Sampu, pang sampu na. Yung isa, yung na nakaabang na yan ay pang labing isa. Bawat araw ay may dalawang tangke kaming lifting araw-araw. Yan. Yan. Yan karami mga tangke dito na aming bubuhatin. Yan. Tsaka yung crane ko. At sa lahat ng mga followers pala namin dyan. Uh, good morning sa inyong lahat at sa maraming salamat sa walang sawang suporta sa aming mga video. And thank you and God bless.